Simula high school ay nasa bahay na ako ni na Uncle. Dahil iyon ang pwede kong tuluyan ng libre. Bukod doon, malapit pa sa school. Plus pa, iyong mga iniaabot sa akin ni Uncle bilang ako na tumatao sa kanilang bahay. Matagal nang mag-asawa si Auntie Nita at Uncle Budo. At meron silang anak na kapwa lalaki pero pareho nang may asawa. Dahil lahat sila ay nasa isang kumpanya na pinapasukan. Isa siyang malaking organisasyon tapos meron silang pabahay at doon nakakuha ang dalawang anak ni Uncle Budo. Pero ang bahay nilang mag-asawa, nakakakuha lang ay malayo sa kanilang pinapasukan na trabaho. Pero di kalayuan sa school na aking pinapasukan. Madalas si Uncle Budo ang aking kasama dahil on call siya doon sa kanilang pinapasukan. Kaya pumayag rin ng parent ko dahil nauwi naman si Uncle Budo. Kaya lang, hindi lang bastang gaan ang loob ang aking naramdaman para kay Uncle Budo. Dahil pakiramdam ko ay nawalan ako ng dahilan upang tanggihan si Uncle. Upang umabot sa punto na kahit maghalo ang aking sipon at luha sa pagpasok.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan.
Itago mo na lang ako sa pangalang Shane ng Laguna at ngayon ay 26 years old. Bago ako makasal sa lalaking maghahatid sa akin sa harap ng altar, ay nais ko munang magbahagi ng aking kwento. Noong panahon na sabihin natin ang makabundong bagay pa ang siyang may dala sa akin. Simula nang mag-aral ako ng high school ay naging pansamantalang tirahan ko na ang bahay ni na Auntie Nita na asawa ni Uncle Budo. Si Uncle Budo ay ang nakatatandang kapatid ni Mama at dahil sina Uncle ang may pinakamaaluan na buhay sa magkakapatid, ay masasabi kong isa ang pamilya ni Uncle sa maraming naitulong sa aming pamilya lalo na noong magkasakit si Papa. Noong makagraduate ako ng high school, ay naging open para sa akin ang bahay ni na Uncle dahil iyon ang malapit sa school kung saan ako mag-aaral at ang bahay na iyon ay kakakuha lamang.
Hindi ko naman sinasabing napabilis ang pagpapablessings nila dahil napag-usapan nga ni na Mama at Uncle Budo na doon ako patuloyin para hindi masyadong mahirapan at mas makafocus ako sa pag-aaral. Hindi naman sa pagbubuhat ng bangko ay may say din naman ako sa pag-aaral. Honor student ako noong elementary. Bagay na kahit isang kalmot isang tuka ang aming pamilya, dahil sa samot-saring pagsubok na dumarating sa amin ay proud silang may anak silang nagpapabango ng aming pamilya sa tuwing aakyat ako ng stage. At ako bilang anak nila, iyon ang aking balik para mapasaya sila. Naging maayos ang aking paninirahan sa bagong bahay ni na Uncle at hindi sa pangungutya sa aming bahay. Pagsasabi lang ng totoo ay maganda ang bahay ni na Uncle lalo pa at nasa subdivision iyon. Bukod sa maluwa na pagpasok sa school, ay malaking tulong sa akin ang mga iniaabot sa akin na pera ni Uncle Budo at ayon sa kanya, kung nataon lang raw na nag-iisang pamangkin nila ako, eh kahit bagong cellphone, kaya niya akong bigyan. Kaso baka kainggitan ako ng ilan sa aking mga pinsan. Naging malapit ako sa aking Uncle Budo hanggang sa pinagsisilbihan ko na siya. Pagdarating sa bahay 10 oras ng gabi kapag meron siyang ipinag-drive. At alam ko na pagod siya dahil nagmotor siya galing at pauwi sa bahay na medyo may kalayuan. At sa totoo lang, pakiramdam ko ay special ang trato sa akin ni Uncle. Dahil hindi lang naman siya bastang nauwi sa bahay kapag umaalis dahil meron din siyang pasalubong sa akin at madalas ay ang aking paboritong footlong hamburger. At kung minsan nga ay nangangarap akong meron na akong pamilya at uuwi na merong pasalubong. Yun bang pakiramdam na sa ibang katauhan ni Uncle or swerte na Auntie Nita dahil malamang ganoon sa kanya si Uncle. Hindi ko naman napabayaan ang aking pag-aaral dahil second honor ako noong first year high school. At hindi lang sina Mama at Papa ang proud sa akin. Even Auntie Nita and Uncle Budo. Binigyan pa nga ako ng isang sorpresa ni Uncle dahil nag-celebrate at kumain kami sa labas. Bagay na secret namin dalawa. At doon na nagsimula ang pagbibigay sa akin ni Uncle ng kung ano-ano. Pero sekreto at lahat pabor sa akin. At doon ko na rin labis pang na-enjoy ang pagkakaroon ko ng isang Uncle Budo na hindi ko alam mauuwi pala sa ibang bagay. Matanda na si Uncle, 52 years old na siya. At kung minsan nga ay inaabot na siya ng panginginig ng kamay, nakakatawa. At kung minsan na inaabot ng kabulastugan ng aking pag-iisip, naiisip ko na paano. Kaya kung naglalabing-labing sila tas inabot ng panginginig si Uncle, paano kaya niya maisushoot sa basket?
Wala pa akong karanasan sa kiringkingan pero syempre may internet na. Wala nang imposible. Wala man akong karanasan pero hindi na ako inosente pagdating sa ganoong bagay. At dahil sa mga ginagawang pagbibigay sa akin ni Uncle Budo, ay pwede nang ikumpara sa karne ng baka na pinalambot niya ng matagal bago lagyan ng rekado. Alam mo yung pakiramdam na parang nawalan ka ng karapatan para tumanggi dahil alam mo sa iyong sarili na lahat ng meron ka ay hindi mo sariling pagsisikap at bigay lang ng ibang tao. Alam mo yung para kang binili ng hindi mo alam. Natakot ako noon. Pero hindi dahil sa takot na malaman ng aking mga magulang at antinita na hindi lang siya ang minamaneho ni Uncle Budo. Natakot ako na baka pag bumalik ako sa bahay namin, mawala ang luho na aking tinatanggap galing kay Uncle Budo. At syempre ang pagkakakilala sa akin ng aking mga kaklase na isa kong yayamanin na estudyante. At nang dahil doon ay tiba-tiba si Uncle. Hindi sa ayaw ko at sa totoo lang gusto ko rin naman. Tsaka wala namang iba na nakakaalam maliban sa aming dalawa ni Uncle. Eh ang hirap din naman kasing tumanggi kapag alam mong nasa corner ka na. Tapos alam mo sa iyong sarili na walang masamang ginawa at kabutihan pa nga ang dulot sa iyo ng taong ngayon ay may hinihinging pabor. Pero syempre, ako ito at hindi tayo pare-pareho ng kinalalagyan at sitwasyon. Ito yung sinasabing gusto mo ang isang gawain pero maling tao, pero tamang pagkakataon. Isasabihin kung may magagawa ba ako, total atin-atin lang naman. Masakit pala naman talaga, lalo na pagpilit. Eh talagang maghahalo ang luha at sipon. Pero kalaunan masasanay ka rin. Ganun lang naman talaga ang buhay. Laging mahirap sa una pero pag nakabisado mo na at nakasanayan mo na eh, baka ulit-ulitin mo pa. At baka kahit na alam mong mali, kung tulad ko na nakikinabang, isasabihin mong okay lang yan. <laughs> Pero ang lahat ay nag-iba noong magkasakit si Auntie Nita. Binigyan siya ng company na kanyang pinapasukan ng early retirement dahil sa karamdaman. At syempre saan ba siya titira? E di sa bahay nilang mag-asawa kung saan ako naroroon. Fourth year na naman ako noon. At 2 taon na rin ang nakararaan simula noong hayaan kong igarahe ni Uncle Budo ang kanyang submarine sa aking garahe. Ang tagal no? Pareho kasi namin iyong iningatan. Si Uncle ang ayaw niya mapahiya at pulutin sa kangkungan. Samantalang ako naman, nag-ingat dahil sa takot na mawala ang luho. Nasa huli ay aking ginawang diskarte para makaipon kahit papaano. Dahil wala rin naman ang aking mga magulang, kahit kapalit noon ay ang aking pagkatao.
At mas naging maingat pa nga kami ni Uncle noong kasama na namin si Auntie Nita sa bahay. Medyo naging bihira at naging abutan talaga ang labanan kung gusto ni Uncle na dumaong. Medyo nakakakaba dahil anytime pwedeng sumabog ang lahat at mawala kami sa racetrack. At kung maitatanong nyo naman kung hindi ba ako natatakot na mabuo ang aming kabulastog-ane noong una. Oo, medyo. Pero pansin ko kasi nasa una lang magilas si Uncle. At dahil nga nasa iisang bahay lang naman kami, pag gusto niya madali lang. Tsaka matanda na din, may bisyo pa, nakakabitin na nga kung minsan. <laughs> Pero hindi niya pwedeng bawasan ang pagbibigay sa akin. Dahil ako na mismo ang nagsabing obligasyon na niya sa akin ang magbigay dahil pinagkatiwalaan ko siya. At alam na niya ang pwedeng mangyari. Nakakapagpatalino rin pala ang pera lalo na kung alam mo na magagamit mo iyon. Lalo pa at alam ko na hindi iyon pang matagalan. Pero dahil nandoon na at siya naman ang nag-umpisa, hanggat may mapipiga ako, sige lang. Nag-ipon ako, madalit sabi. Kung sa itsura ay hindi naman nahuhuli ang itsura meron ako. Maputi rin ako, may balingkinita na pangangatawan. Pero maliban kay Uncle Budo, noong aming kapanahunan ay never akong nag-boyfriend. Dahil alam ko na nasa alanganin akong sitwasyon at baka mauwi lang sa wala ang lahat. Talunan na ako umpisa pa lang at hindi ako pumayag na hindi ako makakatapos ng high school ng talunan. At yung pagkakarecommend sa akin ni Auntie Nita, hindi ko iyon inasahan. At malaki ang binago noon sa aking buhay. Isa na doon yung malayo ako sa kuko ni Uncle Budo. At noong makagraduate ako ng high school dahil nga honor student ako, tinulungan pa ako ni Auntie Nita. Nirecommend niya ako sa dati niyang company para maging scholar. Nakakakonsensya dahil isa si Auntie Nita sa naging dahilan kung bakit naging licensed nurse ako. Hindi naman kami nabuking at tingin ko, kalabisan pang malaman nila iyon. Kahit sabihin pang may ambag siya sa kung ano ang meron ako ngayon. At gugulo lang kung magkakaalaman pa. Taon na rin ang nakalipas. 26 na ako ngayon at malapit na rin bumuo ng sariling pamilya. At aaminin kong masakit yun kung sa akin mangyayari.